Dito pala tayo ngayon sa Presidential Beach Resort kung saan ay napakaganda ng kanilang beach dito. So malapulbos ang buhangin. So nakikita nyo, maganda at pang Instagrammable na beach. So tara, punta natin yung beach na napakaganda. So totally, ito pala yung
Cottage.
cottages. So 500 yung cottage at saka 3,000 yung overnight. So sa mga nagtatanong, 3,000 yung overnight nila dito. So 3,000, pwedeng pwede na kayo dyan matulog. So totally merong sa mga gustong mag-ihaw-ihaw, may ihawan din doon. Pakita natin. So ito yung loob nito. So maganda, malawak, tsaka malinis. So ito yung daanan. So ito yung loob. So tingnan natin yung loob ng kwarto. So number 2 to. So wala. Ayan, pakita ko sa inyo. So ito yung loob niya, no? Ayan. So ito yung loob, may dalawang kama. Tapos so rather pwede tatlo. Dahil merong mga unan, so dalawang ulon, dalawang unan, dalawang unan, dalawang unan. So anim. So pwedeng pwede kayo dito. So 3,000 yung kanilang overnight dito. So tara, baba naman tayo. Pakita ko sa inyo. So pwedeng pwede din kayo dito mag-ihaw-ihaw. Gaya nun. Pakita ko sa inyo yung ihawan or ito yung ihawan. So kung gusto nyo, kung may dala kayong mga isda, karne, tsaka meron pa dito. Ito yung ihawan. So libre. Dala na lang kayo ng uling dahil merong lababo, may tubig, malinis. Tsaka yun, pwede kayong mag-ihaw-ihaw ng karne, isda, totally. So malawak. So tips naman natin yan papunta dito. So pakita ko sa inyo ang itaas. Ayan yung itaas.
Then may sariling balde siya, no? So may sariling balde siya. Yan yung basurahan. So totally kung pupunta kayo dito, magdala kayo ng sunblock, saka ng pangpanagang sa init. Dahil ito yung maganda, ito yung agaw attention sa kanila dito. So, pwedeng pwede kayo dito humiga, nakaka-sunbathing. So, may relax. So, naka-relax kayo dito at saka merong lamesa. Then maganda yung Presidential Beach Resort. So totally, first time natin makapunta dito. And pakita ko sa inyo, maraming tao, maraming naliligo. So, yung mga sasakyan, napaka ano, yung mga cottage. So, inaarkila lang pala yan. 1.5 yung upa ng bangka. Kung paano kayo makapunta dito, 1.5 yung upa ng bangka. So, ayan. So, hi guys. Dito pa rin tayo. So, dito yung banyo na yung CR. Yung CR, ang loob ng CR, tile, maganda. So, meron ng basurahan. At saka maganda, malinis. And dito din. So, dito din. Maganda din. So, merong tubig. So, malinis. So, pagpapasok pala kayo dito, merong nakalagay dito, no? Ayan, no? Bawal po ipasok ang tsinelas. So, serve cleanliness management. So, yung management nila dito. So, eto,
Ay, gawin pala.
mga CR pa din ito. So, under, ano-ano yung mga experience nyo dito sa Presidential Beach Resort?
Maganda po siya.
Maganda. Then,
Experience kasi, te.
Ano ba,
Ano po nan? Pag-abot nyo pa lang po, gina-entertain niya kamo sa mga owner. Kung baga hindi ka ginapabayaan.
Sa mga staff.
okay. So, maganda, no? Malapulbos yung buhangin.
Yeah. White sand. Pwede na foundation.
Pwede na pang beach.
Yes.
Pwede na pa mala Boracay.
Yeah.
Yan. Kayo ba ay magbabarkada? Ano? Ah, magka-classmate.
Kasi lang po.
Ah, magka-classmate. Okay, sige, sige. Sana pagpunta natin dito may kayak boat na dito, no?
Opo, para mas maganda.
So mala Boracay siya, no?
Opo, jet ski.
Ano na yung mga pangalan nyo? Christian and ikaw? Ikaw?
Ninya po.
Ayan. Thank you so mga kasama natin sila dito sa Presidential Beach Resort. So napakaganda. Ayan. No?
Kaya pumunta na
So shout out kayo sa inyong mga classmate, barkada, friend, tropa.
Shout out po sa mga wala kaupod. Pagsisihan nyo to.
Shout out po sa mga barkada ko. Adi na ako.
Shout! Gesha, shout out! Pagsisihan mo to.
<laughs>